Yan. Kamusta ka, Ronald?
Ah, ayos lang.
Narinig mo yung teksto ng Ka Eduardo?
Oo.
Ano isang bagay na natutunan natin sa aral na binigay ng Ka Eduardo? Yung paghihintay sa sagot ng ating panalangin.
Oo.
Kagaya mo, anong panalangin mo? Alam ko, hulaan ko. Yung gumaling ka sa sakit mo.
Oo.
Ah, di ba? Unti-unti. Kamusta ka naman ngayon? Medyo maayos kaysa dati?
Oo.
O, ayan. Gaya ng sinabi ng Ka Eduardo, hintayin ang pagtulong ng Panginoon Diyos.
Oo.
Darating yan. Kaya salamat sa ating tagapamahalang pangkalahatan. May mga ganitong teksto na siya nagbibigay pag-asa sa atin. Ayan po pala si Ka Ronald Crespo, isa sa mga pinapasamba natin. At medyo hindi pa siya fully recover, pero nakakagalaw na po siya. Stroke po siya, stroke. Ayan, pero ayan. Talagang ganun. Minsan may paraan ng Diyos para tawagin tayo. Kita mo naman, galaw mo yung dalawa mong kamay. Ayan. Uh, pero pagaling na rin siya mga kapatid. Uh, bye-bye ka na sa vlog natin. Bye-bye po. Support niyo po ang aming video. Kautol Mission. Uh, ayun ang aking anak. Hello, nak! <laughs>